Good morning! Good afternoon! Good evening! Kahit saan man kayong banda ng mundo. <laughs> Andito ako ngayon sa Montreal, dito sa Quebec, Canada. Nagda-drive. Ayan. Medyo makulimlim ang panahon ngayon. Ayan, makikita nyo yung aking dinadaanan. Medyo maluwang ang traffic ngayon kasi ano na, 10:58 ng umaga. So, hindi na siya rush hour. Pero pag nag-drive ka dito ng mga between 7 to 9, yan, mag-ano ka na, magbabumper to bumper na kasi sobra ang traffic. So now, ang linaw. Yan. So, nagawa ko na yung errand ko. Kaya pabalik na naman ako sa trabaho ulit. Kaya naisipan ko na mag-video ulit habang nagda-drive para kung pinapanood nyo to, para na rin nagjo-joyride kayo dito sa aking dinadaanan. So kung makikita nyo, malungkot ang ano, malungkot yung aking mga dinadaanan kasi ang mga kahoy, kung baga, is mga ano na, kalbo na, brownish na. Kakunti na lang ang may dahon na kahoy. May mga natitira pa na naglalaglagan yung dahon. Pero mostly ng kahoy is ano na, mostly is nag-ano na talaga yung dahon. Nalinis na, kumbaga, yung grounds is nilinis na ng mga naglilinis ng mga ano, yung mga gardener ng city. Yan ang nag-aano guys, naglilinis ng mga dahon. Kasi pag ano, hindi nila inalis yan, maduming madumi ang grounds ng ano, ng city. Ang ganda nila lang pag yung ano, itong start pa lang ng fall, ang ganda nilang tingnan kasi nga iba't ibang kulay, napakaganda sa matang tingnan. Pero pag naubos nang nalaglag yung mga dahon, ang lungkot ng tingnan ng mga puno dahil brown na ang kulay. So ganyan lang naman dito ang cycle ng season guys, na ano, parating ano, hindi siya parating magandang tingnan. May time talaga na ano siya, Malungkot tingnan. Pero pag nag-snow naman na, maganda naman na kasi yung mga branches niya is puro puti. Para ba yung cottons na nakabalot sa Christmas tree, ganyan. Pero hindi pa kami ngayon nag, ano guys, nagwi-winter. Hindi pa, I mean, nag-i-snow. Actually naman, ang winter talaga is mag-i-start siya ng December 21st. Kasi ngayon, nasa fall pa rin kami. Nag-start kasi ang fall ng September 21st. So, September, October, November, and then December, yun ang talagang winter. Pero before ng ano, before talaga ng December or ng winter season is nag-i-snow na yung fall. Usually, ano, at the month of September nga, minsan nag-i-snow na eh. Pero ngayon, November na, wala pang snow. Pero minsan naman, ano na, Christmas na, wala pang snow. Kaya nga, yun ang sinasabing brown Christmas. Sabi ng mga bata, brown Christmas daw. Pag walang snow pag Christmas, hindi daw Christmas kasi hindi white ang grounds. Kasi nasanay sila na pag nag-i-snow, o pag nagki-Christmas nga, ang minsan, talagang grounds is balot ng snow, maputing maputi. Pero pag nag-Christmas na walang snow, yun, sinasabi nila brown Christmas, hindi siya white Christmas. So, ganyan. Hinahanap ng mga bata ang snow, guys, kasi naglalaro sila sa mga snow. Kahit malamig, naglalaro sila. Nag-aano sila sa snow, nagtutuboganing, naggagawa sila ng ano, snowman, ganon. Ini-enjoy nila. Ini-enjoy nila ang snow. Kaya pag wala pang snow, eh, hinahanap na nila na kailan daw mag-i-snow. Lalo na yung mga apo ko. Hinahanap nila ang snow. Bakit daw hindi pa nag-i-snow? Sabi ko naman, eh, antayin lang kasi <laughs> hindi naman natin alam kung kailan mag-ano ang snow. Pero nag-ano na siya minsan, nag-flourish na siya, pero natunaw lang kasi manipis na manipis yung ano, manipis na manipis yung snow. Kaya gano'n ang nangyari. So, ito guys ang sinasabi ko, di ba? Pag naglaglagan ng dahon, madumi na yung grounds. Ito, tulad nito. Nakatambak yung mga pupulutin na ano, yung mga dahon, oh, at kita nyo nasa grounds. Nililinis din yan guys kasi baka may mga loko na tapunan ng ano, apoy, ano yun, yung tapunan ng cigarette butt, eh baka mag-apoy kasi nga tuyo yung mga dahon, madaling ano, kaya nililinis yan ng ano, mga cleaner ng city. Inaano nila yung hindi sila ano, yung binoblow nila yon, ilalagay sa lalagyan ng ano para damputin ng ano, ng truck. So ganun yan, ganun ang ginagawa. So ganyan lang siya. So tingnan yung puno, di ba? Napakalungkot. Meron pa rin natitirang mga konti-konting dahon, pero talagang mostly is ano na, Naglaglagan na. At nalinis na rin yung ano, grounds. Yung kabila hindi pa. Pero itong kabila guys, oh, yan, malinis na yun. Kasi yung mga gardeners nag-iikot na. Lalo ngayon, kanina may nagbo-blow ng ano, garden ng mga ano, puno, yung sa garden sa front ng mga bahay-bahay. Binublow na nila yung mga dahon. Kaya ayan, oh, tingnan nyo, malinis na ang mga grounds nila. Kasi nga, inano na ng gardener. Naglinis na rin sila. So, yan. So, kita nyo yan. Ayan. So, ang pine tree lang guys, ang hindi naalisan ng dahon tulad nito. Yan, mga pine tree, hindi sila naalisan ng dahon. Pero yung mga maple tree, kasi nga dito sa Canada, karamihan maple tree. Yan. Yan ang naglalaglag ang mga dahon. Ayan. So, yan lang guys for now. So, nakarating ako sa aking pupuntahan. Nadala ko lang sa kwento. At nagkaroon pa ako ng video. So, that's it for now guys. Thank you for watching. See you in my next video. Ayan o, tingnan nyo naman o. Ang mga dahon eh. Ay, ang mga puno na ang lungkot tingnan. Ayan o, see? Ganyan. Ganyan ang ano dito. Ganyan dito sa Montreal. Na kailangan mag-ano ng ano. Kailangan maglinis pag maano ang mga kahoy. Naglaglag na yung mga dahon. Ayan, dito malinis na siya kasi meron nang naglinis kahapon. Truck-truck yung ano nila hinakot. Ayan. Tulad nito. Ayan. So, that's it for now guys. Thank you for bearing with me while I'm driving. So, see you in my next video. Ayan. So, see you in my next video and thank you for watching. So, yung mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe my channel. And abangan sa Christmas, meron akong palarong gagawin. Okay, so thank you for watching. See you in my next video. Bye for now.